Bakit kailangan natin maligtas at makapasok sa langit? Ano yung dahilan kung bakit kailangan ng kaligtasan yung tao? Kung kailangan natin maligtas, ibig sabihin, nanganganib tayo na mapahamak o merong pagbabanta na mapahamak sa buhay natin. Ano kaya yung dahilan kung bakit kailangan natin ng kaligtasan? Ito yung sabi sa Romans chapter 5 verse 12. Ang kasalanan ay pumasok sa sanlibutan sa pamamagitan ng isang tao at ang kamatayan ay pumasok sa pamamagitan ng kasalanan. Dahil dito lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao sapagkat ang lahat ay nagkasala. Kung nakikita nyo yun, ibig sabihin merong kamatayan. We are able to die. Kailangan pala natin maligtas. Pero may mga tao na ipinapanganak dito sa mundo ay hindi aware sa history na nangyari noon. Kung ano yung nangyari sa tao noon. Tapos may mga tao naman na ipinanganak ngayon na hindi nila alam kung ano yung naganap sa ating mga tao, sa humanity. Maraming tao na bubuhay ngayon na hindi nila alam na kailangan pala nilang maligtas. Dahil we are able to die. Dahil nanganganib tayo na mapahamak. Maraming tao na bubuhay ngayon na hindi alam na nanganganib pala tayong mapahamak, na nanganganib silang mapahamak dahil sa kanilang pamumuhay. Pero sa video na to ay isang awareness. Mapalad ka na nanonood ngayon na napakinggan mo ang isang mensahe na to, isang babala sa ating mga tao. Ayun yung isa sa pinakadahilan kung bakit kailangan natin maligtas, tulad ng sinabi sa scripture na ang pinakadahilan kung bakit kailangan natin maligtas dahil nagkaroon ng kamatayan, dahil lumaganap yung kamatayan sa sangkatauhan. Kasi dadating yung panahon, mamamatay tayo, mamamatay yung physical nating katawan. At pag-usapang kamatayan, hindi lang physical na pagkamatay, kundi meron ding spiritual na kamatayan. Hindi lang physical na namatay tayo mga tao, kundi pati yung spiritual natin ay namatay din dahil sa bunga ng kasalanan. At yung spiritual na kamatayan na yun, ayun yung separation, nawalay tayo sa Diyos. Ayun yung ibig sabihin ng kamatayan, na separate tayo sa Diyos. Nagkaroon ng separation noon, nung nagkasala yung tao, nung pasimula, nung sumaway si Adan at Eva sa utos ng Diyos at nung nakagawa sila ng kasalanan. Hindi lang kamatayan physical yung natamo, kundi spiritually namatay din tayo. Kaya nga sinabi ng Panginoong Hesukristo, kailangan nating ipanganak uli sa espiritu kasi namatay yung espiritu natin. At yung katawang lupa naman natin, talagang mamamatay, maglalaho. Pero ipinangako rin ng Diyos sa mga taong sumasampalataya sa Kanya, sa Panginoong Hesukristo, pagdating ng in the future, yung katawang lupa natin na ito maglalaho, pero bibigyan tayo ng bagong design na katawan ng Diyos sa muling pagkabuhay.
Sipinitosh kananay elenayno sanamida kalaparamara kidiasireteoshi. Kaya kailangan natin maligtas dahil namatay tayo. Ito yung sabi sa 1 Corinthians chapter 15 verse 22. Sapagkat kung paanong namamatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Adan, gayon din naman mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Kristo. Ang isang pag-asa lang natin sa ating kaligtasan, ang pag-asa lang natin pagdating sa kaligtasan ay walang iba kundi ang madalas kong binabanggit sa inyo ay yung kaugnayan natin sa ating Panginoong Hesukristo, yung pakikipag-isa natin sa Kanya bilang pagtanggap, pagsampalataya bilang Panginoon. Dahil sa Kanya, kaya tayo mabubuhay. Kasi siya yung nagbibigay ng buhay. Siya yung solusyon sa problema nating mga tao, which is yung kamatayan, yung problema. At ang solusyon ay yung ating relasyon sa Diyos, sa ating Panginoong Hesukristo. Wala nang ibang makapagliligtas sa tao kundi yung kanyang kaugnayan sa ating Panginoong Diyos, kay Jesus. Yan lamang gusto kong ibahagi sa inyo sa video nito. Kung nagugustuhan niyo yung mga ganitong content ay maaari kayo mag-subscribe at i-like na rin itong video.